Hello mga kumare kong mahal! Welcome back to my channel! Ito na mga kumare. Our video for today is magmukbang tayo.
Ang kakainin.
Meron kasi akong bagong paninda. Nag-viral to noon yung dried fruit. Meron ako. Ito ang bago kong paninda ngayon. Siyempre, bago natin to i-endorse sa mga kumare nating mga customer, mga buyer, titikman muna natin. Kaya, subukan natin kung masarap ba. Ito siya mga kumare, oh. Meron siyang okra, dates, carrots, kiwi, potato, cucumber, saging, kamote, mushroom, langka, taro. Hindi ko kilala kung kulay pa yung mga mushroom, kung ano to siya. Kaya, subukan natin, titikman natin. Titikman natin mga kumare, masarap talaga ito. Ito ang natin. Kumaring isang, kala ko ba, ano ka Ay, ang dami niyang laman.
Ito nga.
Wow. Una, ito ang dates, mga kumare, oh.
Ano yun?
Oh. Nakalagay dito, nguyain daw mabuti.
Masarap, matamis.
Hindi siya malutong. Hanap ko si okra. Where are you, okra? Kita.
Ang lutong yan.
Kamote. Ang lutong niya, mga kumare. Masarap naman pala. Masarap naman pala siya. Ito may hinahanap ko si okra. Ayun, nakita ko si okra. Ito mga kumare, oh. Okra. Ay, ang sarap. Ay, ang sarap mga kumare. Sobrang lutong. Masarap. Ang lutong.
Dami laman. Pwede ko na dito mga 160. Dami laman. Itong araw, mga kapatid. May kunting, ano, kami sa ano, alat. Yung ano,
Bubungi ako, guys.
<laughs> mabubungi daw kuno siya, guys. <laughs> Kasi nga, yung ngipin niya, umuuga-uga niya. Sabi niya, eh talaga namang normal naman talaga na magpapalit ng ngipin siya. Ayaw niya. Sabi niya, mabubungi na ako, guys. <laughs> Pinoproblema niya yan kanina, mga kumare.
Nakita mo yung ano mo, yung ngipin.
Sabi niya, kakain daw kuno siya ng bubble gum para daw kuno matanggal. <laughs> Alis na!
Bungi mo. Try mo nga kumain ng ano lasa to?
Yung apo kong yan, mga kumare, taslakan yan sa mga sakit-sakit. Kahit kunting ano lang.
Masarap!
Taslakan yan eh.
Masarap ka sa akin?
Mga Mars Kiwi.
Masarap?
Bakit? Ito masarap.
Hindi ito pwede sa mga walang ipin. <laughs>
Ah.
Pero ang dami niyang laman. Sulit din yung 160 mo. Masarap yung ano. Kiwi.
Ito. Akin.
Tanga-tanga. <laughs> Manamis-namis na maasim-asim. Si kiwi. Nahanap ko yung ano,
Saging-saging.
yung cucumber. Cucumber. <laughs> Cucumber daw.
Ito sana kayo.
Kumakita yung pipino. Masarap ang kiwi. Medyo may katigasan siya. Pero malutong, pero masarap. <clears throat> Meron ditong maliit yung parang sa ano lang mga kumari, ganyan lang. 120 naman yun. Dito ka na lang sa 160, marami pang laman. May hinahanap ako. Yung langka. <clears throat> Masarap.
Ako na lang yung mga ano, mami, mga saging.
<laughs> Nagustuhan niya, saging.
Ay, yung saging.
Sarap ng langka.
Ay, saging. Nakain pa. Ay. Ay, saging.
Langka mga kumare, oh.
Ano bang saging? Sarap.
Hindi siya gaanong malutong pero malasahan mo siya yung langka. Ang galing, no? Pati mga ano, ginagawa ng ano. Ano ba yan, kumaring Isang? Nataranta naman to.
<laughs> Isa.
Okra ulit. Paborito ko kasi si okra. Sobrang lutong niya sa okra. Yung timpla niya, hindi maalat. Okay, ano, masustansya talaga siya mga kumare. Kahit yung, di ba, yung langka, matamis naman talaga yung langka. Ano lang, malasan mo siya na langka pero malinamnam. Parang wala yung tamis niya. Pero hindi pwede to sa walang ipin. Diyos ko po. <laughs> Kawawa. Baka kung ako dandahan nga ako kasi siyempre postiso ang ano natin, baka matanggalan.
Ako walang ipin.
<laughs> Dahil sa dried fruits. Papustiso uli.
Ayoko na. Busog na ako.
Yan ang mga kumare. Thank you for watching. Kung sino man ang gustong mag-order nito, alam nyo na ha. Pwede nyo akong i-message sa FB account ko. O kaya sa FB account ng anak ko. O kaya mag-comment down below. Oy. PM is the key. Sabi nila. <laughs> Thank you mga kumare. I love you all.